Hindi natin tabunan ng damo. Yung mga patay na damo. O, dyan. Sa ibaba pa konti. Diyan, diyan. Okay na yan. Sige, sige. Tabunan mo, tabunan mo.
So yun po mga kadol, no. So hindi namin inaasahan na napatal pala namin yung aswang. So ang gagawin po namin ito, dito po, dinala po namin dito sa damuhan, yun, no? Doon po sa galing sa taas at dinala po namin dito. So ano kayong gagawin po namin dito dahil ay ito po yung aswang po ito mga kadol, yung bertud niya ba hindi po namin napalabas. Yan ang pinaka problema po namin kung paano to, kasi yung bertud niya andun pa sa katawan, hindi pa namin napalabas, no? Kasi po ay napuruhan po namin. So akala po niya ay mahina po kami, kaya hindi niya nasahan na yung ginamit na po ng lakas namin, no? Kasi kapag hindi po namin gagamitin po yung lakas po namin, baka po kami po yung mapuruhan. So ano lang po pa, depensa po sa sarili po namin para hindi po kami mapahamak. Kaya inunahan po namin kasi tinatawanan lang po kami mga kadol, kasi ayaw po gumana po yung mga pangpahina po sa kanila yung mga aswang, dahil sobra pong malakas po siya.
Ginamit namin yung pero hindi talaga gumana. Napuruhan namin yung aswang. Ewan ko kung ano siya napakalakas na parang yung so
Yung kapangyarihan po niya mga kadol. So yun, napuruhan po namin.
nadali talaga.
So
Hindi na namin siya mailigtas pa.
ano kaya gagawin namin ngayon?
So ngayon, sa totoo lang mga kadol, hindi ko talaga alam kung ano yung gagawin namin.
Ayun.
So siguro
Hindi natin matulungan kasi ano na.
dadalhin namin, ano ba gagawin natin dito, bro?
Kaya nga bro, kapag dadalhin po natin to bro, ang bigat naman.
Mabigat, ang layo pa naman.
Ang layo pa naman yung pupuntahan, uwian natin.
So, ano na lang siguro, bro?
Naguguluhan talaga ako bro. Hindi ko alam anong gagawin ngayon bro. Kasi sa lahat ng wakwak na hinuli natin, sinasagip natin. Pero ito nadali talaga.
Kaya hindi natin sinasadya bro eh.
O hindi naman natin sinasadya kasi nung umatake siya at may dala na siyang itak, eh doon na. Delikado kasi tayo doon bro kapag tayo yung nadali.
Oh, kapag tayo ang nadali, hindi tayo kauwi.
Tayo naman yung kawawa, kaya ginamitan na namin talaga siya ng
Lakas.
pangpatal talaga. So ililibing na lang siguro natin to bro.
Parang ganito lang yung gagawin natin, pero wala tayong panggamit nga ano.
Ilibing natin dito.
Ano kang
Tiisin na lang. Eh, meron naman ito. Oh.
mas maganda po o, no? Yung gagawin natin ngayon?
Ilibing natin to bro. Tapos dasalan natin.
Pwede naman.
So, hindi naman natin sinasadya talaga yung nangyari sa kanya. So sadyang malakas lang talaga siya at napilitan tayong gamitin yung pang ano talaga sa kanya. So iwan ko ba bro? Naguguluhan talaga ako bro.
So,
Ano?
uy.
Uy, kaibigang Ibatan bro.
Sige, kaibigan ron bro.
Kaibigang Ibatan, mabutit nandyan ka.
Nasaan ka?
Hindi talaga namin alam ngayon kung anong gagawin namin. Talaga po.
Uy, hala. So, ganun pala yung
Wala na daw tayong magagawa bro. So, nadali kasi natin siya bro nang hindi lumabas yung
pangyarihan ng bertod.
bato sa katawan niya. Yung pinagmumulan talaga ng kapangyarihan niya. So, delikado daw yung katawan niya bro. Delikado daw yung katawan niya, lalo na kapag merong mga tao na pwedeng makakita siya, pwedeng makahawa sa pagiging wakwak. So, at ang pinakama ano doon bro, kapag nakita to ng pinuno bro, baka buhayin ng pinuno bro. At pag nabuhay to ng pinuno bro, mas magiging mas malakas na daw.
So, ang sabi ni kaibigang Ibatan ay kailangan sunugin yung buong katawan niya, yung walang matira.
Tama. Oo. Yun po yung sinabi na, sunugon.
So, ayan.
Ano to?
Susunugin talaga natin to bro.
Pero,
Salamat kaibigang Ibatan.
kawawa, no?
So, ayan, hindi na sumasagot si kaibigang Ibatan. Si kaibigang Ibatan kasi bro, alam mo bro, hindi na talaga ako tumatawag sa kanya bro, humihingi ng tulong sa kanya.
Oo.
Dahil ayoko talagang gamitin siya bro. Ayokong gamitin yung kaibigan natin na para lang sa vlog natin.
Oo.
Kaya hindi ako palaging ng Ibatan sa ano sa bawat content natin dahil nirerespeto natin sila. So ngayon, kinakailangan kasi kaya napilitan din siyang magbigay ng advice sa atin. So sinabi niya na sunugin na lang daw para daw ano hindi na makahawa o makapinsala o magiging makabuhayin ng pinuno at magiging mas malakas.
Hawa pa.
So si kaibigang Ibatan bro, nandyan talaga siya bro kapag kinakailangan. Kapag hindi kailangan, kapag wala tayo sa panganib bro, hindi siya nakikialam, hindi siya tumutulong.
Hmm. Hindi siya dumating.
Pero kapag hindi na natin kaya bro, nandyan talaga siya. So, mas mabuti talaga, tama talaga yung ginagawa natin na huwag palaging i-expose sila sa ating mga vlog, no?
Gumagamit.
Kasi parang ano ang dating kasi nun bro, parang ginagamit natin sila para magkaka-views lang, para maraming manood sa atin, ginagamit natin sila, kaya huwag nating abusuhin.
Tama, tama.
Huwag natin silang palaging iba-vlog para di natin sila maabuso.
Mm.
Kasi nandyan lang naman sila kapag kailangan natin ng tulong. So sabi niya, susunugin. So gagawin natin bro.
Sige.
So kailangan natin siyang dalhin doon sa o dalhin o maghakot tayo ng damo.
Dito lang tayo bro.
Ha?
Maghakot tayo ng damo.
Hakot tayo ng damo.
Oo. Sige.
Tignan natin yung area bro ha.
Baka may masunog ba. Tama-tama bro. Madaming damo dito bro. Yun oh.
Mas maganda siguro dito sa gitna, bro. Kasi kapag dito tayo nagsunog, bro, madadamay itong durian, bro.
Pwede. Oo.
Dito sa gitna, bro, para malayo dito sa puno. Ano, dito.
Ipaligid na ako siguro ni bro.
Ay, huwag mo paligid, bro.
Hmm?
Ganito na, bro. Buhatin mo, bro. Malakas ka naman, di ba?
Oo.
Dalhin mo dyan sa gitna. Dalhin mo dyan sa gitna, tapos ha?
Biro na ako ni bro. Biro.
Tapos ano, bro? Doon. Doon natin tabunan ng doon natin tabunan ng damo. Yung mga patay na damo.
Ito bro.
O, dyan. Sa ibaba pa konti. Oh, dyan, dyan. Okay na yan. Sige, sige. Itabunan mo, tabunan mo. Itabunan mo mabuti.
Lighter bro.
Kukunin ko muna. Itabunan mo pa, tabunan mo pa. Yung, oh, yan, ano.
Pagod na bro.
Okay na yan. Kunin mo kamera mo. Kukunin ko muna yung lighter. Oh, ayan na. Sisindihan na. Dasalan mo muna, mga bago ano, para maano din yung katawan niya.
Ito lang din bro.
Oh, dasalan.
So ayun, sinusunog na ni MANGKITING.
Mahangin man bro.
Ha?
Sobrang hangin.
Tuyo ba yung damo o hindi?
Parang umog.
Umog? Ano pa oh? May mga ano pa sa, parang uulan yata. Umaambon.
Huh. Ayaw.
Ayaw. Bantayan natin sa paligid, baka may kasama pa.
Ayaw kumislap ah. Naku. Malakas yung hangin.
Malakas yung hangin.
Mauubos yata yung baterya natin.
Nako, baka di natin masunog yan at makuha yan ng pinuno, baka buhayin niya. Hindi na kasi natin maipalabas yung ano dyan, yung bato kasi hindi na yan makakaluwa dahil wala na. Tapos na siya.
Ito. Hindi kumislap.
Lumipat dito sa ano bro, dito bro, baka basig musiga diri dapit. Yeah. Kana daw. Stingi daw.
Igo raman mo kuan bro.
Ayaw? Nako, pag naabutan tayo ng ulan nito.
Wala na talaga.
Yan yung mahirap kapag naabutan tayo ng ulan. Kailangan masunog talaga yan, bro. Lagyan mo ng ano, yung dahon, sige. Ganyan. Yan. Parang umuulan na, bro.
Wala na.
Sige, sige.
Balikan natin pumunta.
Kailangan masunog yan. Baka may kasamahan pa sa paligid ba? Umapoy na sana yun kanina eh. Ako daw, bro.
Bro.
Ganito yung camera.
Walang lukay kasi bro. Malakas na bro. Yan, umapoy na. Yan. Sige, bilisan mo pa bro. Nawala ang apoy. Iyo pa. Gwapo mangita og lukay bro.
Ngita sa lukay.
Ha?
Lukay, ngita ko.
Bro. Parang may merong pumipigil, bro.
Oo nga ay.
Parang merong parang pumipigil sa atin para masunog to.
Hangin eh, hangin.
Parang nandito sa paligid yung pinuno, bro.
Ngita sa lukay, bro. Uy. Wa may lukay, bro. Way lukay. Di ba siga? Sa na ron. May kuan dari, bro, lubi. Walang niyog. Bro, hawakan sa muna, bro. Maghanap po ako ng lukay.
Sige, sige. So,